Ito nga pala yung tinabas ko kaninang tanghali na <clears throat> limahan na payat pangharap. Ito po ah. Shout out pala kay ano, taga Pampanga. Saka ito yung oversize ng limahan na pang likod. Sir, ito na po yung order niya, sir. Ah. Hmm. Hmm. Tapos,
Ah, bigas. Baga, baga.
ito pala rin yung <clears throat> limahan na limahan na ano, pangharap. Ito yung oversize. Ito, ito yung spinner mo, sir. Spinner na apat, kulang pa dalawa bukas na. Ah, gawin ko muna bukas. Apat na spinner. Nakapatong to rito, sir. Ganyan. Ganyan. Hmm. Pampanga. Oh, ang ganda, sir, ah. Hmm. Tapos, ito yung apatan, shout out pala kay taga Carmona, Cavite. Repeat order po. Pangatlong order na po niya to. Apatan. Ban, ah, ang tawag nito ay, ay ano, ang tawag nito ay, tawag ng apat, di ba, A J?
Ha?
Ang tawag nitong apatan?
Ah,
Ang tawag yan?
apatan.
Hindi.
Basta.
Ito yung apatan, sir. Yeah, oh, point nine yan ah. Oh. Oh, walang dugtong yan ah. Oh, walang welding ah. Oh.
Ito po sir ah. Walang dugtong to sir, wala ah, walang wala. Saka meron din tayong waluhan na diretso. Shout out po kay taga ano rin po to, taga Pampanga. Sir, ito na yun sir.
Ano ka? Pero ano ka na nagbugas?
Hmm?
Nagbugas ka?
Tinapon ko na ang basura dyan. Ito yung waluhan. Pero walang ano yan ah. Walang dugtong. Apat na ano. Apatan. Oh. Ito yung waluhan kay sa Pampanga. Shout out po kay available din pala itong animan natin sir na flat pandulo. Mm. Flat animan. Oh. Available po to. Animan na flat to. Oh, di ba? Oh, walang dugtong yan. Flat yan sir. Ito yung order na limahan. Pampanga. Ito yung sa ano ah Cavite. Ito Pampanga po itong waluhan.
Hindi ah.
Saan yan?
Buhi. Ilocos, ay, Camarines Sur yan.
Ay, Boy Camarines Sur. <clears throat> Ito.
Itong Star Pampanga ito po, sir. Oh, ito na yung pangharap mo na pang five star. Tsaka available po sa atin ito ngayon. Lahat available po tayo. Nandito na. Kararating ko lang galing probinsya. Shout out pala sa lahat ng mga ano. Please, paki-follow, like, and share na lang, sir. Mga boss, mga suki. Thank you.